Tagas.
Babalik na lang ako.
Repack natin guys.
Oo, kaysa Y
Rider. Ayan mga riders, baklasin na natin tong shock. Gamit lang tayo ng impact. Yung tatlong tornilyo lang yan. Tapos luwagan lang, tapos tanggalin yung pinaka-shock, no. Yan, hugutin lang yan pag natanggal mo yung tatlong tornilyo na yan. Isa lang yung may tagas dyan mga riders. So sabi ng customer, papalitan na daw lahat para sabay-sabay na. Yan, yung tagas. Oh. Yan. So papalitan na rin natin para wala nang problema, no. Gamit tayo ng Allen wrench. Bala natin sa impact para mas madaling matanggal. Yan. So, konti na lang palang langis nito mga riders, no? Ayan, oh. Konti na lang yung laman ng kanyang shock. Mapapansin nyo, konti na lang. Ito yung may tagas, yung sa ilalim, mga riders. Yan. Kahit kayo, kaya-kaya nyong gawin to. Kahit sa bahay, kaya nyong gawin yan. Bibili lang kayo ng oil seal niyan. Tapos panoorin nyo tong vlog ko, sundan nyo lang. Kaya nyong gawin yan. Tapos dyan may ganyan, may lock. Pinakalock pa yan dyan. Sa taas, sungkitin nyo lang yan. Yan. Bakal na yan, pabilog. Yan. Madali lang yan, sungkit. So pag medyo kinalawang niya, minsan kasi kinakalawang yan. Pwede nyo palitan yan. May nabibili naman. Sungkitin nyo lang yung pinakailalim, yung oil seal niya. Gamit kayo ng ganitong tools. Yan. Sikwatin mo lang yan. Tanggal na yan. Malambot lang yan. Minsan naman matigas yan. Ginagawa dyan, sinisinsil yan. Bibiakin yung pinaka oil seal para mabiak. Malambot siya tanggalin pag matigas. Pero yan, okay naman. Natanggal naman. Nakisama naman. Yan.
Tapos gamit kayo ng ganitong puller para yan, matanggal natin yung lock dun sa ilalim. Pwede kayong gumawa niyan guys. Yan. Sigpitan lang yan. Gis na tools na. Sikutin mo yan, pabaunin mo lang itong, sagad mo lang pababa yan para yung spring dumiin dun. Tapos lalabas yung pinakalock dun na parang bakal na pabilog na maliit. Tapos gamitan mo lang ng flat screw yan. Susundutin mo lang yan. Matanggal na yan. Yan o. Flat screw. Ayan, tanggal na. Ayan, yan yung lock. Tapos luwagan mo lang yan para lumabas yung spring. Ma-access nyo na yung pinaka-spring niya sa loob. Ingat kasi tumatalon yan. Yung pinaka-spring niya. Baka mawala yung pinaka-lock sa taas. Kailangan alalayan niyo yan para hindi tumalsik. Yan, yun, nalaglag yung pinaka-lock niya. Tapos itong nakausli na to, yung extension ng ganyan. Ayan, no, extension ng, yun, extension ng spring sa shock. Yan, ito yung spring. Yan. Ito yung spring. Lilinisin lang natin yan tapos salpak na natin mamaya. Yan, nalinis na natin. Hindi ko na sinama yung paglinis kasi mahaba na masyado yung video natin kaya ayan. Pero malinis na yan. Nasalpak na natin pinaka oil seal. O oil seal ba tawag niyan o gasket? Basta. Message na kayo dyan guys, comment kayo sa baba kung anong tawag, tamang tawag talaga dyan. Yun, salpak na natin. Diin-diinan lang natin yan. Tapos gagamitin natin yung luma, no? Yung lumang tinanggal natin. Gagamitin natin para pag pinukpok natin, hindi siya masisira yung bago. Ayan, no? Ayan. So, sana kung may rubber mallet kayo, rubber mallet yung gagamitin nyo guys. Yan yung sa atin yung ginamit natin. Pero dandahan lang yan. Para hindi masira, no? Ayan.
Tapos may lock pa yan dyan guys. Yung tinanggal natin kanina. Balik nyo yun. Huwag nyo kalimutan yung ganyang lock na. Pag hindi mo binalik yan, kung malakas yung pressure ng langis, matatanggal yan, naangat yan. Hindi kailangan maibalik yung lock na yan. Yan. May gatla yan dun sa loob. Yan. Tapos yung itong isa, bago rin, kakabit natin. Mapagpasensya nyo lang guys, wala nang sapin-sapin yan, no? Dahil hindi naman masyadong masilan yung shock na yan. Nailapag lang natin dyan sa simento. Yo, alam ko, magko-comment na naman kayo dyan na ba't hindi ko sinapinan, no? Unahan ko na kayo. Yan. Same process pa rin dun sa isa nating ginawa. Ganun rin. Paano natin ginawa yung una, yung pangalawa, ganun rin. All goods na yan guys. Tapos yung lock, huwag nyo kalimutan. Gamit ng flat screw. Okay na yan guys. So. Ayan oh. Solid guys, walang butas. Ayan, punas-punas, kunyari malinis, no? Pero yung totoo niyan guys, punting punas lang yan, okay na yan, no? Ito yung stock guys, hindi natin pinalitan, no? Kasi pag pinalitan natin yan, yung iba pag replacement, sumasama siya pag naglaro yung shock. Maluwag. Kaya mas maiging gamitin nyo yung, kung hindi pa naman sira, gamitin nyo yung stock pa rin. Kasi mas maganda yung kapit ng stock isa dun sa replacement. Yan, binalik na natin. Tapos may alin yan dyan guys, allen wrench na lock. Yan yung huwag nyo kalimutan kasi yan yung importante dyan. Sabagay malaman nyo naman yan dyan. Pag hindi nyo nahigpitan yan, tatagas yung langis dyan. Kaya wala nang problema yan. Mapansin nyo talaga kaagad yan kung hindi pa nakakabit yan. Tsaka pag maluwag, tatagas rin yung langis dyan. Kaya hindi nyo makaligtaan yan. Talagang maalala nyo yan. So yan. So kinontrahan ko lang yan para siya umiikot, no? Ayan.
Yung isa ganun rin, salpak na rin natin yan. Punas-punas muna. Kunyari, malinis, no? Yan, no? Oh, oh. May gasgas kasi konti yan guys, kaso lang patagilid. Pero hindi naman importante yan, patagilid. Kung pahaba, ayun yung nakakatakot kasi lulusot pa rin yung langis dyan mismo. Ayan. Tsaka hindi pa naman gaanong gasgas yun. Pwede pang gamitin. No? So ito, may ganyan dyan. Takal. Huwag nyo kalimutan yan. Kukontrahin lang yan. Para mahigpitan yung pinakailalim. Para madiinan. So yun, gamit tayo ng impact para mas mahigpit. Ayan. Kung paano tinanggal, pa-reverse lang. Ayan, para humigpit na. Ayan, mahigpit yan para walang kawala guys. Para yung shoota mo, walang kawala. Shoota ng iba dyan guys, walang kawala, no? Yan, ito. Higpitan natin ulit yan guys. Yan, oh. Yan. Okay na yan guys. Ayos na. Punas-punas ulit konti. Tapos lapag sa simento. Wala rin. Yan, yung spring guys. Yan yung spring natin. Yan. Babalik na rin natin yung pinaka-spring niya, no? Yan. Yan. At lalagay na tayo ng langis sa shock. Kailangan yan guys, paglagay ng langis na yan, dapat nakakanyan, may nakausli na yan, oh. Tansyahin nyo yan. Yung usli na yan, yung sa taas, yun yung extension ng spring. So, pag sinagad mo yan guys, pinuno mo yan lahat. Yung hindi na nakikita yung nakausli sa taas. Pag pinuno mo ng langis yan, hindi na maglalaro yung shock. Kaya dapat nakaganyan, naka-usli, may naka-usli, no? At saka dapat kailangan pantayan.
Yan, pinapantay ko lang yan. Tapos punuin ng langis. Mamaya hahatakin natin yung pag napuno na yan. Iangat natin para yung pinakalaro niya, yung nakausli na yun. Yun yung pinakalaro ng shock. No? So yun, inangat ko na. Yan. So bale hindi yan punong-puno yung shock na yan ng langis kasi hinatak ko na sa taas kasi kanina may nakausli. Yung nakausli na yun, yun yung walang langis. So pag nag-bounce yung shock hanggang doon, kung gaano kahaba yung nakausli kanina, yun lang rin yung bounce ng shock. So medyo okay yan guys. Tapos yan, gagamit tayo ng puller pangdiin para maibalik natin yung lock. Balik na natin yung pinaka-lock niya. Yan, pag nalito kayo guys sa paliwanag ko, no, pwede kayong mag-comment dyan para masagot natin. Ayan, yan na guys, pinabalik na natin. Madali lang yan pag may ganyan kayo, may puller eh, ganyan, no? Pwedeng gawin yan o ipapagawa nyo. Kung kaya nyo naman gumawa niyan, kung kaya nyo mag-welding, madali lang gawin yan. Yan, diinan mo lang ng flat screw ulit para maglumapat yung pinaka-lock niya dun sa loob. Yan. Yan na guys, medyo mahirap na. Pero yan, okay na. May gatla yan doon guys sa loob. Pag pinasok mo yung lock, lalapat yan doon. Tapos pag inangat mo yan, maiipit na yung pinaka-lock doon. Kaya hindi yan matatanggal, no? Basta-basta. So kung wala kang gamit na puller, maaaring mahirapan ka pag nandun nakalagay niyan. Yan na guys, tinisting na natin guys. Oh. Bang ganda ng laro. Yung nakausli kanina, hanggang doon lang rin yung lubog niya. Ganyan guys. Depende sa inyo guys. Kung gusto nyong i-lowered, pwede rin. Magbawas kayo ng spring, no? Tapos depende sa inyo kung gusto nyong matigas. Kung gusto nyong palambutin, sa langis na yun, sa langis ka na mag-a-adjust kung gaano karami yung langis. Pag maraming langis, mas matigas. Pag konti, mas malambot yung shock, no?
So yun guys, titestingin na natin. Okay na guys, ang ganda ng laro ng shock niya, no. Ayan. Yung baon niya kanina, kung gaano kahaba yung nakausli, yung baon niya. Ayan.